Okay, good morning mga kasigler. Ito na naman po muli ang inyong Ziegler's Kalikot Moto. So ngayon mag-upgrade tayo ng handlebar natin. Kasi uh, yung huling trail namin, so bumaligtad yung ano, nag-umuno yung motor, tapos eh, medyo matarik yung inakyat namin. Makita nyo sa video na to. So medyo malambot siya actually. So yun yung nag-cause na nag-bend yung ating handlebar. Tapos parang medyo may lamat ng konti. Bumili ako ng bago, papalitan natin to. At reviewin muna natin yung ipapalit natin. So papalit din tayo ng headlight. Kasi yung headlight nito, kung mapapansin niyo, stock pa eh. So medyo malabo. So papalitan natin siya ng L E D light. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga ipapalit natin. So ang ipapalit nating uh, bagong handlebar, bumili ako ng R C B X-Series handlebar. Nakita ko siya sa friend ko kasi yung ginamit niyang <clears throat> uh, handlebar para sa motor niya is R C B. Experience is uh, matibay. No? So ngayon dumating to actually nung nakarang araw pa. Uh, mura lang siya guys, ipopost ko sa description yung pinagkuhanan natin ito. Uh, sa legit store ng ano to, ng official store ng R C B sa Lazada. Yung handlebar na pinili ko is black. Kasi kulay green yung ating motor. So medyo awkward kapag sobrang daming pula or other colors. Tapos what's inside the box is meron tayong may free silang keychain na R C B. So shout out sa R C B, maraming salamat sa free. Tapos meron silang free sticker, eh, R C B. Okay, so ito mismo yung handlebar niya. Ito siya. Kung mapapansin nyo guys, kahit na mahaba siya, ay kahit na, I mean, malaki siya, pero napakagaan. Tapos maganda yung packaging nila. Kasi pag tiningnan mo yung packaging nila, ayan o, naka-box. So maganda yung box. Kulay red, kasi red color talaga yung ano ng R C B. Ayan siya. Okay, check natin yung handlebar. Okay, so sa handlebar nila, uh, magaan siya guys. Siguro, around pounds lang yata to. Magaan siya. Tapos, uh, aluminum alloy. Hindi siya steel. Kaya, mas magaan siya dun sa, nung ginawa ko to dating handlebar ng uh, rusi natin. Medyo may kabigatan ng konti. Pero ito magaan. As in talagang <laughs> magaan siya. Tapos, tingin ko na matibay. Tapos, tapered na rin siya. Fat yung ano, twenty-eight millimeters yung laki. Meron ditong, ayan, mapapansin nyo dito, merong Uh, parang length measurement. Pero standard naman to, eight hundred, eight hundred millimeters or ang uh, standard kasi between eight hundred to at least eight hundred ten. O yung iba fifteen pa nga. Pero depende. Sa akin kasi mas gusto ko yung eight hundred lang para hindi siya ganun ka kalapad. So pwede mo itong putulan, depende sa gusto mong haba. Tapos maganda sa kanya, meron siyang R C B logo. Tapos merong tilt kung, uh, tilt measurement kung gaano siya ka tilt, ganon, or naka lean or naka forward. Uh, tapos meron din siyang X-series uh, sa harapan. Ah, sa, yeah, sa yung harapan. Tapos sa, dito din sa harapan ng ano, ng pinakamotor, meron din siyang X-series. So malalaman mo naman na ori-, original R C B yung, yung makukuha mo. Kasi una-una, syempre, pag sa official store ka bumili. Pangalawa, uh, makikita mo sa box pa lang nila, kakaiba na yung box nila, maganda yung pagkakagawa. Then meron silang mga freebies, ganun, stickers and keychain. Tapos logo, tsaka malalaman mo naman sa quality pa lang ng materials na ginamit. Okay? So, bago natin to ikabit, tingnan muna natin yung ano, yung stock ng rusi natin. So, ito yung stock ng rusi natin. Uh, as in, stock na stock yan. Wala pa akong pinapalitan dito. Okay. So, stock lahat ito maliban dito sa lever kasi naputol na yung lever. So, R C B din yan, pinalit ko. Tsaka ito. Tapos, uh, so ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin natin ito syempre. Tapos, papalitan natin ng bago.
So ayun, natanggalan natin yung uh, stock na handlebar. Tapos kung mapapansin niyo, yung damage niya is nandito, no? Ayan, no? Papansin nyo baluktot pagdating dito. Kung ikukumpara natin yung dalawa, so ito siya. So ayan siya guys. Malapad ng konti si uh, R C B. Parang ten millimeters yung mas ano siya, mas flat siya ng konti banda rito. Kumpara mo dito, ito na nakakataas. Ito medyo flat ng konti. So fit muna natin bago natin i-kabit lahat kasi lilinisin muna natin ito. So okay guys, so ayan na, uh, nalinisan na natin. So punas lang din uli. So ito na yung bagong handlebar natin. Tapos sa paglalagay, uh, ako ang ang alignment ko, ang natutunan kong alignment is hindi ko masyadong binibend. Gusto ko yung inline lang sa pinaka-shock niya. Parang naka, uh, yung bend nito is parallel lang do sa, naka-straight lang din. Okay, so i-eyeball nyo lang yan. Ayoko rin naman ng masyadong lean forward kasi medyo mahirap mag-control. So, nakaano lang siya. Meron naman siyang mga marker dito. So, nasa sayo na yung kung gaano siya ka uh, lean forward.
Okay, so itong handlebar, uh, yung, yung part na to is, ang ginagawa ko is naka uh, parallel lang siya dun sa fork natin. Tapos meron din siya ditong measurement na yung zero zero niya, ako mas gusto ko lang yung nasa gitna. Ayoko nung naka, hindi, uh, ayoko nung masyadong naka forward or naka backward. Okay, so ito yung sinasabi ko sa inyo ano, uh, guide. Yan, yung mga nakasulat na yan. Gusto ko yung zero nakatapat lang sa gitna. Kasi nakagitna lang siya. Tapos, itong handlebar, ayan, parang naka-parallel lang siya dun sa pinaka-fork. Tapos, syempre, titingnan nyo yung ano, titingnan nyo kung naka-center. Kasi, dapat in between ng ano, in between ng mga numbers, makikita mo pa rin dapat yung pinaka-center niya. Kakabit na natin yung ano, yung handlebar. Ayan. Tapos kabit natin yung ibang mga accessories niya.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
And nako guys. So meron tayong isang problema na nakita. And tingin ko, so kung antayin pa natin to, yung ating quick throttle ay mapuputol na. Ayan o. So kung nakikita nyo, ito siya. So hindi na natin siya gagamitin. And nagpapalit tayo nito. Hindi natin ito may kakabit. And bibili muna tayo nito. Uh, isa pa sa mga gagawin natin is yung papalit tayo ng ilaw ng ating uh, ano, K R Y two hundred. Kasi kung mapapansin ninyo, napanda rin natin. Yung ilaw kasi nito, napakahina. Tapos pag nasa trail kayo, <laughs> grabe, parang napakalabo ng ilaw niya. As in, wala ka halos uh, makikita or makakita ka man, napakahina. So, ito yung ilaw niya guys. Ito. So, yung ilaw niya, ganyan lang yan.
Tapos, ang problema pa nga natin, uh, yung low niya nasa kabila lang, tapos yung high niya, ayun o, parang isang ano lang, isa lang yung umiilaw talaga sa kanya. Papalit tayo ng L E D light, which is Philips uh, L E D H L M five. Um, kasukat niya. Tingnan natin kung uh, mas maganda yung magiging resulta. So sa pagtanggal nito, madali lang naman. So merong uh, meron lang tong allen screw dito sa gilid. So dalawang allen screw. Tapos yung isa nandito sa kabila. Tapos ito, iaangat mo na lang. Ayan. So ito yung pinakailaw. Pero testingan natin. Madali lang naman siya tanggalin. So tatanggalin mo na yung rubber. Tapos uh, tutusok mo siya pababa. Ayan. Tapos meron pa yung isang spring. Okay. Tapos hugutin mo na lang yung bulb. So ito yung bulb niya. So ang ipapalit natin ay uh, Philips L E D H L M five. So kasukat yan. Kasi meron siyang, ito, meron siyang guide. Pasok mo lang siya sa loob. Ayan. Tapos same procedure pagbalik. Ayan, tusok mo uli yung, hanapin mo lang yung guide niya. Push mo lang uli. Tapos ikutin mo siya pababa. So yun na guys. Ganun lang kasimple magpalit ng ilaw ng K R Y. Tapos bago natin siya ilagay, so siyempre testingan muna natin kung maganda ba. Uh, kasi yung parang low niya nandun pa rin sa baba. Pero yung pinalitan natin, so ayan na siya ngayon. So mas maliwanag. Okay, so ayun lang guys, simple lang. So Philips L E D H L M five na ilaw, uh, kasukat kay K R Y.